Haya-haya nimo kahimtang papi oy. Papi. Hayahay kay kag kahimtang diha anak. Maigi nimong pagkahigda diha anak. Jesus. Jesus oy. Jesus. <laughs> Hayahay gid anak. Nindot kay ikatuog diha anak no. Nindot kay ikatuog diha anak no, murag kutson anak. Grabe ni bata ka paraygo naman gyud oy. Mura naman nig tawo ning bata. Ugoy ay kanindot sa paghigda sa bata oy. Sao naman ni, grabe naman kanindot sa paghigda. Di na lang ko mobarog anak. Ha? Di na lang mobarog si mama anak. Di na lang ko nimo pabarogon anak. Ha? Di na lang ko nimo pabarogon. Mainani na man lang ko anak. Pwesto naman ka ika anak ko. Yan po si Papi guys oh. Ito po ang aking posisyon guys. Tingnan nyo po guys. Hindi na po kami kasya dito guys. So, muna na ni mga palangga. Iya-iya na lamig posisyon ni Papi guys nga magka maarang mi diri sa lingkuranan mga palangga. Iya-iya na lamig posisyon guys. So, good afternoon once again. Good afternoon everyone. Thank you for always watching. Iya-iya lamig posisyon karon ni Papi guys kay di na may paarang diri gihigdaan na mo. So, malamig ang panahon ngayong tanghali. This afternoon is very coldy. Tingnan niyo po si Papi guys. Tingnan niyo po si Papi mga palangga. Katol akong oo anak oy. Napamanikas pa akong oo anak. <clears throat> Ang akong oo anak napaykas pa anak. Hala. Hala anak. <laughs> Pik pir pik pik kuno anak. <laughs> Nak paminawa anak. Niagi na sad ang dump truck nga imong kahadlukan anak. Mm, bless mama bi, nakalimot kog bless. Taga Santo anak. Thank you anak. Bless again anak. Say thank you anak. <laughs> Buriton gini bata artistahon kayo. Magsi good afternoon ang bata. Di masigpiyong. O nibukang sa kamata. <laughs> Buriton.
Magsi good afternoon ang bata sa mga manunood. Gupuhas bata oy. Oy, nagpiyong na gid oy. <laughs> Nagpiyong na gid akong anak oy. Magsi good afternoon kasi imong viewers nak. Magpasalamat ka permi nak. Magpasalamat ka permi ni Lord God, Mama Mary, Jesus Christ anak. Magpasalamat ka sa imong mga viewers anak, sa patuloy nilang panonood anak. Smile anak. Smile. <laughs> Pinapukyat mo sa kamata ay buriton gini ito ya. Uy, nagpukyat. <laughs> Buriton gini mo nak oy. Eh, <laughs> nipukyat ang duha. <laughs> Gupuhas pangga nako oy. Anong gwapo man as papi? Eh, <laughs> gisilawan sa kamera. Smile anak. Smile papi, smile. Paminawa ang langgam anak. Sige na lang tagpaminaw aning langgam anak. Naimuta nak. Naimuta. O pabaya ko kaduaw sa akong gipananom nga buwak dito sa ibabaw anak. Ato tong atuon anak ha. Anak. Adtuon to na to ha. O pa nako naduaw anak. Ato tong bubuan og tubig anak kung dili na mauwan anak kay mamatay to anak ang buwak. Bag-o na kong gitanom. Yan, thank you for watching guys. Have a fruitful, blissful, and graceful afternoon.